Baka umay na kayo kaya mag-dessert naman muna tayo. Ayan nga, at hulaan nyo kung anong gagawin ko. Nag-ipon na nga ako ng tubig pero mukhang maliit yung una kong lagayan kaya nilipat ko ito. Doon nga sa inipon ko tubig ay naglagay naman ako ng gulaman na puti. Isang dosenang sachet na gulaman nga pala ang gamit ko. Yung tubig ko nga ginamit dyan ay tansyahan na lang din. After ko nga ilagay yung gulaman ay inilagay ko naman itong kape. Kaso yun nga, nagkamali ako ng proseso. Dapat kape muna bago gulaman kasi nagbuo-buo yung kape ko. Kaya gumamit ako ng sekretong teknik. Doon nga sa tasa ay naglagay ako ng mainit at doon ko kinunaw yung kape. Naglagay na nga rin ako ng asukal para may lasa naman ito. May kalahating kilong asukal nga yata ang nailagay ko rito. Ayan nga at ng mga panahong to ay buhay na yung apoy nito. Ayun, nagtimpla lang ako ng kape na may gulaman. Charot! Ayun, habang nakasalang yung coffee na may gulaman ay niready ko na yung paglalagyan ko nito. Tatlo nga yung palangganang inihanda ko para kako madaling tumigas ito. Oo, nagmamadali akong tumigas dahil hating gabi na ng mga panahong to. At wala na kasinong tao. Kung ano-ano sigurong iniisip nyo. Ayan, nakapagsalin na nga ako sa unang palanggana at isasalin ko na itong sa pangalawa. Nasalin ko na nga lahat at ito na sila. Yan, tinutukan ko na nga ng electric pan yan dahil binabanas daw sila. Hindi daw sila kontento sa loob kaya naman inilabas ko muna sila at tamang chill lang. Sabi ko kakoy manigas kayo dyan at babalikan ko kayo dyan. Kaya naman umalis muna ako at namasyal ako ngunit itong akin nasaksihan. O diba, gabing-gabi, live show yarn. Ayun, pagkatapos ng show ay bumalik na rin ako. Baka kako nanigas na yung pinapatigas ko. And ayan, mukhang matigas na nga siya. Kaya naman, nag-start na akong hiwain ito. Medyo matagal nga yung proseso ng paghihiwa, buti na lang tinulungan ako ng mga tiyahin ko. Hihiwain nga lang namin ito ng mga pa-cubes na maliliit katulad nitong nasa video ko. Tapos, himas-himasin nyo yung mga gulaman para masarap ang dessert nyo. Para pala maghiwa-hiwalay yung gulaman nyo. Ayan, padalawang palanggana na nga pala ito. Dugot pawis nga pala nilalaan ko dito kaya naman talaga napakasarap nito. Saktong-sakto habang ine-edit ko to ay nagchat yung asawa ng pinsan ko at napakasarap daw ng gawa ko. Paano daw yung proseso nito at ano daw ingredients ang ginamit ko. Yan nga pala ang patunay oh. Kaya sabi ko kako, antayin niya yung video ko and watch and learn. Ayan nga at natapos na kami sa pangatlong palanggana kaya naman magtitimpla na ako. At ito nga pala yung mga ingredients na gagamitin ko. Doon nga sa iniwa-hiwa namin gulaman na pa-cubes ay naglagay na ako ng condensed milk. Dahil mahal ang gatas, syempre sinaid ko ito. Tapos naglagay na nga rin pala ako ng Nestle cream. Tapos nilagyan ko nga rin pala ito ng evaporated milk. Tapos ito nga pala yung isang dahilan kung bakit special yung dessert ko. Yan, naglalagay ako ng Oreo. Dinudurog-durog ko nga muna yan bago ko ilagay dito sa palangganang tinimplahan ko. Kung hindi available sa inyo ang Oreo ay pwede namang cream o. Ayan, after ko malagay lahat ng ingredients ay hinalo-halo ko na ito. Hindi ko nga pala nilahat yung mga gulaman na hiniwa namin kanina, baka ako kasi magkulang sa gatas.
Pero mukhang okay naman kaya ngayon ko na lang idinagdag. Pagkatapos nga ay halu-haluin lang ulit. Lalagay nga rin pala ako ng cheese dyan para mabalanse yung tamis. And ayun, packing time! Dahil birthday yan nga pala ito kaya sa plastic ng yelo namin ilalagay. Para mas mabilis na nga rin mag-sharon kung sino man may gusto nito. And ayun, finally natapos na kami and yung konting yan, ako rin na kumuha niya kinabukasan. Kaya ayan, sa mga gusto magpagawa dyan, may talent pin na ako sa susunod ha. Naabot pa ako ng hating gabi, makagawa lang. Di ko nabanggit, coffee jelly nga pala ang tawag dito.